Hi guys, good morning for today's video. Nandito tayo ngayon sa Santo Tomas, Batangas at ikutin din natin ngayong araw na ito ang Batangas. Pupunta tayo ng San Lipa, pupunta tayo ng Lipa. Santo Tomas to ngayon, di ba? Mamaya nasa Lipa na naman kami, kaya naman maraming salamat kasi ang dami-dami kong lugar na napunta. Siyempre kasama natin ang Vendors Party List. Nandito sa ngayon si Tita Malulipana. At siyempre kasama natin ang Team Vloggers. Kaya naman,
Ikutin natin mga palengke.
ikutin natin dito ang mga palengke at nandito ng isa sa mga may-ari ng palengke dito sa Santo Tomas, Batangas. At ngayon, staff rin siya ni
Vice Governor Mark Leviste,
Vice Governor Mark Leviste. Kaya naman, nice
running for mahal kong congressman.
running for mahal kong congressman. Kaya naman maraming salamat sa iyo, madam.
Thank you po.
Nice to meet you. At maraming salamat dahil maitutur mo na ako dito ngayon sa Santo Tomas.
Welcome po.
Tapos balita ko mamaya kasi pupunta pa kami ng Lipa. Kasama ka din papunta doon.
Sasamahan ko kayo kung hanggang saan kayo makarating.
Ayan, sasamahan niya tayo kasi total taga rito naman siya at alam niya kabisado yung Batangas. Magpapasama na lang tayo para ikutan yung mga lugar dito sa Batangas na hindi pa natin napupuntahan. Kaya naman, see you Lipa, Batangas maya-maya lang. Good morning, ma'am! Kami po ang Vendor Party List. Bigyan kita ng belt bag para may lagayan ng benta mo. Geria! Pantunia, good morning! My name is Diwata Pares. At siyempre kasama natin si Tita Malulipana. Ito po, ang founding chairman ng Vendor Party List na kung saan ito ang magiging boses at magiging kakampi sa lahat po ng maninindang Pilipino. Kaya shout out sa Panderia Pantuha. Shout out sa inyo dyan. Shout out sa lahat ng mga ninda dito sa Santo Tomas. Amay sa Milk Tea, hello! Good morning. Kami po ang inyong kakampi. Kami po ang Vendors Party List. Kasama natin si Tita Malulipana, ang ating founding chairman, at ang tagapagtanggol ng bawat maninindang Pilipino. Dahil lahat po tayo ng vendors, tayo-tayo po ang magkakakampi, bawat maninindang Pilipino. Teka lang, bigyan natin sila ng... Hi ate, good morning! Bigyan kita ng... Ay, sa Santo Tomas pala. Sorry, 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 sorry. Hindi ko na talaga mapigilan. Sorry talaga. Last na to. Hello, sorry ha, sorry.
Tulong sa maninda.
Santo Tomas ako ay Santo Tomas. Ano ba to? Santo Tomas, Tanauan ako. Tanauan, tricycle driver, magandang umaga sa inyong lahat. Kami po ang Vendor Party List once, ay, Santo Tomas pala, sorry, sorry, sorry. Ayan na nga na mic.
Santo Tomas pala, lagi ako nalilito. First time ko kasi nandito. Ayan, bigyan natin sila ng mga damit. At saka yung lagayan ng binta, Santo Tomas, good morning once again. Kami po ang Vendors Party List. Pero Batangas pa rin naman yung binabanggit ko, no? Good morning po, kami po ang Vendor Party List. Tita Malu po ang ating tagapagtanggol at magiging boses po sa lahat po ng vendors. Ayan, hello po. Picture, picture. Ayan si Tita Malulipana po, nakasuot na kulay green, na magandang babae. Siya po yung founding chairman at talagang magiging boses ng bawat maninindang Pilipino. Dito naman tayo magtanong sa palaisdaan. Magpapakilala muna kami bago ko ibigay itong rice cooker na brand new. Good morning po sa lahat ng vendors dito sa Santo Tomas Market. Kuya, ate, si ate na lang. Ang daming tinda ni ate. Ate, may tatanong lang ako sa'yo. Napakadali lang ng tanong. Kasama natin si Tita Malulipana, ang founding chairman ng Vendor Party List at number 67 po kami sa Baluta. Ngayon ang tanong ko para mapanalunan mo itong rice cooker na brand new, nagkakahalaga to ng basta. Ang tanong, te, halika rito muna. Ang tinda niya ay mga isda. Anong pangalan ng tindahan mo? Madali lang yung tanong. Ang tanong, pang ilang number po ang Vendor Party List? Mananalo ka ng brand new rice cooker.
67.
Ano dito, sigaw mo?
67.
Hindi ko marinig dito sa mic.
67.
67 daw, tama ba?
Tama!
Dahil nasagot mo, mayroon kang brand new rice cooker. Congratulations! At mayroon ka pang belt bag na lagayan mo ng binta mo. At mayroon ka pang apron. Congratulations, ate, pangalan.
Ana.
Ano masasabi mo sa Vendor Party List?
Number one. Number one, number one.
Ayan, number 1 daw ang Vendor Party List sa kanya. Maraming salamat po. Ayan, kasama natin si Tita Malulipana, ang ating magiging boses, ang ating magiging talaga na sinuot mo. Mayroon kang sorpresang papremyo na hatid sa atin ng Vendor Party List. Ayan. Ayan, magandang umaga po ulit. Santo Tomas, ayan, doon naman tayo, banda doon, doon tayo.
Pawis na pawis si Diwata.
Kaya nga eh, hinihingal ako.
Kapit yata
Baka ang bata malaglag.
Dapat doon kayo sa labas.
<laughs> Ay, magiging boses ng mga Vendors Party List. Dito naman tayo. Magbibigay ako ng papremyo kung masasagot mo ang tanong. Kuya, dito ka.
Ang dali lang ng tanong. Ayan na, nakalagay dyan. Ang tanong ko, ano ang pangalan ng babae na first nominee at founding chairman ng Vendor Party List? Malulipana, Malulipana. Malulipana.
Vendors Party List.
Malo po.
Malo! Malo dahil malo! Ang iyong sagot, tama, Malulipana ang pangalan ni Tita Malulipana. Nanalo ka ng brand new, ano yan?
Sa Kongreso.
Induction cookers at mayroon ka pang lagayan ng benta mo. Kaya naman maraming salamat. Kuya, ano masabi mo sa Vendor Party List? Number one.
Maraming salamat po, number one.
Number one daw ang Vendor Party List.
May naka-apron. Yan na ba yung kanina?
Ayan, ate. Ito may nakasuot ng apron. Ate, marami ka ng binta?
Wala pa.
Dahil nakasuot ka ng apron at wala ka pang binta, sabi mo kahit marami na, may dagdag kang binta galing sa Vendors Party List. Congratulations.
Meron sa kabila.
At siyempre, may nakita din ako nakasuot ng apron. Tinda mo, ate.
Ano,
Mga sike ng tinda mo dahil nakasuot ka ng apron ng Vendor Party List. Mayroon kang prize sa amin, siyempre. Once again, kami po ang Vendors Party List. Yung babae na kasama ko ngayon, ang founding chairman ng Vendors Party List, si Tita Malulipana, at siya po ang magiging taga pagtanggol natin at magiging boses sa lahat po ng maninindang Pilipino. Ayan po. Magbibigay kami ng apron. At ito pa. Ito pa, mayroon pa kaming bigas. Ito na. Kuya, ito na. Dito tayo magtatanong. Mayroon kang prize, kuya. Gusto ko. Ay, ito na si ate, si ate. Ate! Ang tanong, madali lang. Kami po ang Vendor Party List at kasama natin si Tita Malulipan ng ating founding chairman ng Vendor Party List. Ang tanong, ano ang pangalan ng ating founding chairman ng Vendor Party List?
Malulipana.
Tama ba, Malulipana? Dahil tama! Mayroon kang panalo, ang dali lang ng mga tanong. Mayroon ka pang belt bag na lagayan mo ng benta. Anong masasabi mo sa Vendor Party List? Pang ilan sa'yo ang Vendor Party List?
67?
O, alam niya yung number ng Vendor Party List, 67. Kaya naman, congratulations, ate. Maraming salamat po. Doon naman, ikot tayo, ikot. Mag-Vendors Party List sa lahat ng vendors. Mag-Vendors Party List sa lahat ng vendors. Mag-Vendors Party List. Bigyan mo belt bag to. Ito, para may lagay siya ng binta. Ayan, once again, magandang umaga po sa inyong lahat.
Vendors Party List.
My name is Diwata Pares at syempre, Tita Malulipana po ang ating kasama, ang founding chairman ng Vendor Party List. Kuya, na napakasarap ng sinanduming na bigas. Ang tanong, pang ilan sa baluta ang Vendor Party List? 10 seconds.
Ano ulit? Dahil 67, tama! Panalo ka ng isang sakong 5 kilos na bigas. Congratulations, kuya. Masabi mo sa Vendor Party List. Ayan, mananalo daw. Ay, sumabit yung ano, akin na lang to. Sorry. <laughs> Ayan, good morning again, everyone. My name is Diwata Pares at kasama ko ang founding chairman ng Vendor Party List, Tita Malulipana.
No.
Kami po ang inyong magiging boses, magiging tagapagtanggol, at magiging kakampi sa Kongreso.
Galing na ba tayo kanina?
Oo. Teka lang kasi yung pawis ko na punta na sa mata ko. Good morning. Thank you so much.
Galing na ba tayo kanina rito?
Oo, dito sa kabila.
Nanalo na ba sila kanina?
Hindi pa ito.
Ah, hindi.
Hindi ka pa nanalo, oh. Ayan. Dahil nakasuot ka ng Vendors, mayroon kang sorpresang pa-premyo. Thank you so much. Ayan. Mayroon ka pang belt bag. Oh, lagayan ng benta. Oh. Maraming salamat po, Santo Tomas Market. Sa ngalan ng Vendors Party List, my name is Diwata. At kasama ko ngayon si Tita Malulipana, ang founding chairman ng Vendors Party List. Ayan, dito naman tayo sa tricycle driver. Kuya, pag nasagot mo to, madali lang ang tanong. Ang tanong, kaming Vendor Party List, pag nasagot mo to ng tama, madali lang tanong, may uwi mo to para may ulam kayo mamaya tanghalian. Hindi ka na babiyahe, may ulam ka na. Ang tanong, ang Vendors Party List, pang ilang number kami?
67.
67 daw! Dahil 67 tama, mayroon ka ng manok na pang ulam mamaya. Congratulations, ano masabi sa Vendor Party List?
Thank you, Diwata.
Ayan, thank you, da. Maraming salamat. Welcome, kuya.
Pwede ba picture?
Sige, picture muna tayo. Pala to. Puyat pa kasi ako, wala pa akong tulog. Sampalin niyo nga ako para matauhan ako. Santo Tomas, magandang umaga ang aking kapatid nandito. Hi sis, magandang umaga sa iyo. Kami po ang Vendors Party List. Ang ganda mo naman for today's video para magkamukha tayo. Charing lang, joke lang. Ayan, magandang umaga Santo Tomas Market once again. Kami po ang Vendors Party List. Kasama natin si Tita Malulipana, ang magiging boses at magiging tagapagtanggol.
Magpatanong sa tricycle.
O, dito naman tayo sa tricycle. Pera na lang, wala na. Ayan, ayan. Pagkain ng manok yan.
Dinurado.
Ay, dinurado. Sige, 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 sige. Kuha ka doon, dali.
Chalak pa nga.
Babayaran to nila.
Ilan, madam?
Isa lang. Ilan ba? Isa lang. Bayaran nyo dyan, bayaran nyo. Kuya! Ayan, ito na. Tricycle driver naman tayo. Tatanungin lang natin. Pag nasagot nyo to, ang dali lang ng tanong. Kasama natin ang Vendors Party List. Ang pangalan niya, ang founding chairman ay Tita Malulipana ng Vendors Party List. Ang tanong, Vendors Party List kami. Ilan ang number namin sa baluta? Pang ilan?
67.
67 daw! Tama! Dahil tama, nanalo ka ng isang sakong 5 kilos na bigas. Congratulations! Hindi ka na babiyahe at mayroon ka na pangbigay at pangsaing mamaya. Anong masasabi mo sa Vendors Party List? Anong case? Wag naman ganyan. May asawa si Kuya. <laughs> Anong masasabi mo sa Vendor Party List?
Ha?
Anong masasabi mo sa Vendor Party List? Huwag kang kabahan. Ako lang to si Diwata Pares.
Oo.
Kinakabahan ka eh.
Ang sarap ng pares mo!
Sa Vendor Party List, mag-thank you ka lang.
Thank you, thank you sa Vendors Party.
Ayan, iba-iba ang sagot ni Kuya. <laughs> Halika kayo rito. Santo Tomas, tricycle driver, good morning. Magpapakilala lang po kami sa inyo. Kami po ang Vendor Party List. At kasama ko po ngayon ang founding chairman ng Vendor Party List na si Tita Malulipana. Ayan, ang magiging boses at magiging tagapagtanggol at magiging kakampi sa lahat po ng maninindang Pilipino sa Pilipinas. Ang tanong, para maging sayo to, kailangan po masagot mo ng madali lang naman yung tanong. Kung nakikinig ka lang sa mga sinasabi ko. Maiuwi mo yan, dagdag din yan, may isasaing mo mamaya, tanghalian, sobra pa yan, kasama pang hapunan dyan. Ang tanong, ano ang pangalan na kasama ko ngayon ng founding chairman ng Vendors Party List?
Malu.
Malo! Apelyido?
Pana.
Anong pana? Malulipana! Dahil tama ang Malo, mayroon kang 5 kilos na isang sakong bigas. Kaya naman, anong masabi mo sa Vendors Party List?
Masasabi ko lang po eh, ang babait nila lahat. Sana matulungan nyo ang mga tao.
Ay, ayan, at tinutulungan naman ng mga tao talaga. Kasi si Tita Malo, ang founding chairman ng Vendor Party List, ayan siya sa likod ko. Napakabait niyan at napakamatulungin talaga. Kaya naman, malapit na yan umupo, 5 months na lang sa Kongreso na magiging boses ang lahat ng vendors.
So, may ganda kang sinasabi. Maganda daw ako, sabi mo.
Okay, sige. Ang tanong, may sorpresa kang papremyo ngayon. Maganda ba ako o si Tita Malulipana?
Pareho. Para walang ano, para fair.
Pareho daw. O tama na. <laughs> Maganda.
Kamukha kami.
Kasi kanina, hindi.
Magkamukha kami.
Nung hindi kasi ako tumabi sa'yo, hindi ako maganda. Nung tumabi ako sa'yo, nadamay na ako sa ganda mo. Dahil dyan maganda kami, ayan, may panggasolina ka na. May pambili ka pa ng ulam. Congratulations, kuya.